Sam! Atyu tamu ne ba ito? O, yan, di ba? Hmm. Malanting, o, di ba? Hmm. Hmm. Pipictorial na naman ako. Ay! Favorite ni na Sakuragi to.
Boys, yung iba, magparinas pag mo. Dalawa naman yung parilya natin.
Hugasan niyang parts, tigi-isa. Hugasan tigi-isa yan.
Ali mo na, Mars.
Hali na.
Oh, mugas na to. Pwede na to. Salang na, salang.
O, salang na ako magluluto.
Boys, boys. Pakiparingas na yung isa dito.
Kaya po, ano yata yung basurahan mo?
Oh, sige.
Hoy, mga boys!
Pakiparingasan mo.
May sinasabi si Ate Dal.
Diyos ko, kala ko magsusuka na ako kanina. Ilang minutes na lang ako.
Picture ikaw.
O, sige, Kuya Bon.
Madam, magtampisaw tayo.
Jackie, anong balita kagabi?
Wala, hindi.
Hindi ka nalasing?
Pinakawa ko pa lang kay Ate.
Oh, nakasunglasses si Tornok.
Tornok?
Mm, nakasunglasses si Tornok ngayon, ha?
Sino si Tornok?
Na, sabi niya kagabi hindi siya umiinom, pero hmm, naka ilan na siya.
Ah. Sino? Sino ka, madam?
Mm.
Diba, pre?
Jackie, tara po mag-practice na tayo dun. Jackie, ano mo nang gusto? Ah. Ay, si Renren na walang kamalay-malay. May ganyan sa amin din sa Palakulitan. At ang makanyan kaya kami palakol din, di ba? Sa Palakol. Yung magjowa. Nag-video lang ako. Uli kayo mag-diet. Ah.
Ay, ganda.
Ako na.
Oh.
Ito.
Ay! Oh, ano, ano lulutuin mo dyan, Kuya Bonnie?
Inihaw.
Oh, nakakaya naman kay Kuya Bonnie. Nakapolo ba siya? Nakaba? Mm, sarap. Oh. Anong sasabihin mo kanina? Hindi ka nagsuka kanina?
Inihaw na kami. Hindi.
Ay, hindi ka nagsuka. Na nakuha mo yung saan mo nakuha yan, Kuya Bonnie?
Dito sa sapa, may tubig na mainit.
Wow.
Oh.
Nag-slide pa, ha? Kakaway ako, ako. Ay! <laughs> Isa ko na pa. Ang lamig ng tubig niya. Yung is... Ah?
Mabilis.
Ano yan? Tako. Ano? Latok? Ah, yung ano, yung ubas-ubas. Ubas-ubas tawag sa amin yun. Yung may suka, yung nadala-dala mo, no?
Oo.
Yung may suka. Anong lasa? Hindi pa ako nakatikim niya.
Masarap. Try mo.
Yung may suka, gano'n.
Boys, subukan niyo si Maring Maris, Mars.
<laughs> Ayoko, hindi ko kinakain yan.
Hindi raw na kinakain to.
Yung ubas-ubas. Yung ubas-ubas.
Masarap.
Yan yung naka-hospital sa amin. Bakit? Allergy?
Kumain muna.
Meron pa da.
Gilit-gilitan niyo muna para umabot hanggang doon.
Country roads,
Lagyan mo asin Joshua Lee para...
Merong asin.
Ewan ko lang, ano makakarin mo na to. Yan mo na
ay, may sit-sitan dun, oh.
Joshua Lee, lagyan natin asin.
Alam mo, sweetan.
Dito sa ah. Hawak muna.
May nagdid. Mike, may dadaan.
Ay,
Ah.
Saan mo pag wala akong kinain.
Tahong ni Ate Lovely yan eh.
Hindi, Lovely.
Yan sa ano, nangat, nangat yung allergy.
Totoo?
Yes, siya naman kang.
Di ba yung hip, sa hipon lang yung namamagay niyo ba eh?
Malambat-lambat
Malambat na din eh.
Matagal eh.
Wow, malapit na yung ano, yung tahong.
Pambili ng mga para sa mga hotdog.
Ha? Hindi, brother ba?
Para ebidensya na may ano tayo.
May picnic.
Hmm.
Pagluto mo ko isang pusit do. Gusto gutom na ako.
Nakanak ito na.
One, two, three, game. O, isa pa. O, ayan, okay na.
Ito mo na yan.
Kuya Bonnie, pagluto mo nga akong isa.
Isa.
Gutom na ako.
Lagay, na, lagay mo doon ha.
Hindi, lagay mo na doon dyan side.
Dito.
Mm.
Ito.
Di kasya, doon na lang.
Oh, hindi, dyan na lang. Para hindi na mawala doon.
Ito. Hindi, hindi siya.
Mike, pwede yung isang hotdog, Mike?
Yung hotdog na lang daw ni Mike ang sayo. Mike!
Ah! Pahira mo na ng ano mo.
Oh, Mike, diretso mo na isa.
Ng tusok mo.
Ah, madam.
Pa parang yan niya pambot niya.
Para ebidensya may
<laughs> Hmm.
Ah.
Mm-hmm. Kasama ka sa video ko niyan.
Sige.
Mm-hmm. Video to. Mm.
Sige. Set mo na lang, no?
Ah. Panoorin mo sa YouTube mo, ha?
Para okay. Oo. Maraming pusit natin, special inihaw na.
Mm. Paring Christian! O kapilang ka mag-start ka niyan.
Ala, pa'y ka no. Mars.
Congrats.
Ano mo? Vlog ka. Ay, binlag ni.
Tara mo tatakita, magdilo kayo. Yan o, mga kamadam, mga kamadam, oh, dami niyan. Naliligo. Naliligo sila. Yan, may bundok. Kung gusto niyo nature, nature lang mga kamadam. Yan, oh, yung mga nandyan. Dami. Yung mga dami dyan. Naliligo-ligo sila. Tapos yung iba. Ate, dahil magbibideo ako dito. Just kadulas pala.
Jackie, maligo na tayo. Ate Tan, ang lamig ng tubig dyan. Ika na. Video, ayun yung ano ba?
Ay, kapala. Wala lang.
Try mo na kami na mag na. Lapat na po. Detang malatik talaga. Yes! Oh.
Pututan, pututan tino ko nito kutsilyo ito matarang.
Siyempre ikaw, hindi ka dumi.
Oh, yan, oh.
Hindi ka, hindi, ayun, oh, yung saging.
Kuya Bonnie, libre ka lang.
Hindi ka dumipa kamay. Kung kanina yun, iba naman style to. Para,
Iba-iba ng style ako. Pwede pa naman natin may itong yain. Di panguling. Ito, ito, ha?
Kakabalik na pa po.
Kababaliktad ko pa. Detang talong. Kuya Bonnie, siya yung nagluluto namin. Video yan, ha.
oh, kami nang nagluluto.
Oh, tapos yung niluluto niya, oh. Kinakain niya, pusit.
Pusit to, masarap.
Sarap. Tapos si Joshua.
Sarap.
Joshua, ang pakboy ng Magliman.
Magliman, oh.
Mm.
Nag-iyaw si Roger.
Kuya Roger ang naghihiyap.
Pero may, pero dyan manyaman lapin ketang buntok. Ketang laman.
Oo, may
Gogo, malay buntok, manyaman la. Mga kamadami, vitamin, oh. Alam ko na, yung mga basyo niyan, sasabihin madaming langaw.
Hmm. Palis na ayos tayo.
Kuya niya, kini kayo ko ah. Pusit. Paso.
Derang.
Derang.
Yung tawag.
Oo, Sakuragi ang magluluto. Detang kalinga ng papa. Wala pang hat, wala nang ano. Ay, try. Sakuragi sa akin. Pwede na kaya rin taong metong makanyan.
Yun o.
Sa akin eh.
Ito, madam.
Taka lang. Try ke pa. Like pa, try yung tao ko.
Wow, amen.
Dapat may laman, no? Kaya. Dapat dito. Sa Manila dapat dito.
Boss Johnny!
Dami, no? Uh, dami. Oh, yan, oh. Mm.
Johnny. Saan na panginga, dito ko.
Takpan ko muna yata dyan. Para tayo. Oh, ikaw na po, tumakasakit na ako dyan. May kametong na ako, ito po, sakit ko dyan. Sarap mabuhay ng ganitong tahimik lang. Ayan, Diyos, oh. Taho. May kametong na ako nandito.
Makaltas ka. Makaltas ka. Sabay nga.
Swimming tana, kaya bungap. Ano ba yung siya bungapon? Yung tiyan ko nandun, bala mo tang alayan laman, tang kinanya niya, kaya kukutang-kutang, malapit na luluwal. <laughs> Di ba?
Uwi na yung tatlong bata, hindi ko na nakita.
Nandun, nagsiswimming kayo.
Cedric, Cedric.
Bakit taga dito lang sina Cedric?
Ewan ko sa kanila, hindi ko nakita, baka uwi.
Ayun, naliligo sila.
Oh, excited tayo bukas. At yung T V ilaban bukas. O Roger, yung kain mo, yung isang pusit mo, malapit na yan eh.
Langoy, ay pala, langoy sila palang apat.
Mga kamadam, may nga baligtad kung may nga baligtad at siyang kengkendelanan mi kem ano, ah, mga lukbal, dinanggaan yata kamadam. Kaya may order kaya pa Starbucks kin, kasi ikwa kung may nga baligtad dus, di ba? O sige na, yakakalingon i-subscribe yung madam ne. O sige na po, bye-bye!